Anak.
Nay, bakit po kaya ako pinanganak ng ganito yung itsura ko?
Hindi ko rin alam, anak eh. Pinatingin kita sa doktor, maging sa albularyo. Kahit sila, hindi nila mabigyan linaw yung kondisyon ng balat mo.
Ang sabi po sa akin ni Nanay Presi, kailangan ko daw po maging matapang. Dahil yun lang daw po yung armas naming mga kinulang sa ganda. Eh, yun naman po yung ginagawa ko eh. Kaso Nay, minsan, napapagod na ako. Kasi kahit anong pilit ko, nasasaktan pa rin po ako sa tuwing pinagtatawanan ako ng mga tao dahil sa itsura ko.
Alam mo, anak, iba man ang itsura mo sa nakakarami. Mas lamang ka pa rin sa kanila sa kagandahang loob. Kaya kahit anong sabihin nila, gawin nila, basta kabutihan lang ang isusukli mo. Kasi kapag ginawa mo yon, mawawala yung sakit na nararamdaman mo. Alam mo, anak, pinagpapala ang mga taong mababait. Katulad mo. Tandaan mo yun. Ha?